Magandang araw na naman, kabayan. Ang ganda nitong panoorin at pakinggan. one hundred na graduating trainees na pulis, dating M I L F o Moro Islamic Liberation Front member at M N L F, Moro National Liberation Front member, pinasalamatan at kinongratulate ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior Panoorin po natin ang Bakas Lipi graduation rites.
At pangangalaga sa mga kababayan natin. Kayo
Congratulations po!
ng isang bagong yugto para sa Bangsamoro tungo sa mas tahimik at matiwasay na kinabukasan. Napakalaki ng nakasalalay sa inyong bagong katungkulan dahil sa nasa, nasa kamay ninyo ang pagkamit ng ating patuloy na tagumpay. Simula ngayon, kahit saan man kayo italaga, kayo ay kinatawan ng kaayusan at pagbabago na layon nating ipamana sa ating mga anak. Naniniwala ako na sa paglago ng Bangsamoro, yayabong din ang buong bansa. Mas madali nating makamit ang ating hinahanap na bagong Pilipinas.
This is the very first batch. one hundred po sila lahat, fifty M N L F and fifty M I L F, former na mga kasamahan natin combatants. Unique po kasi yung curriculum nila. Uh, inculcated in the curriculum is love of country, the culture of peace. Uh, after this, uh, they will be still having another course, yung field training program, field training program, as well as yung ibang mga courses na makukuha nila. And then, uh, the P R O bar, we will make the necessary documents para, para to make them permanent. Para sa akin, ang bagong Pilipinas, ito na po, nakikita na natin, uh, basing doon sa graduation ng, ng class Bakas Lipi, ito na po yung bagong Pilipinas and, uh, tuloy-tuloy po yung magiging, uh, programa natin to, to win them back to us and, uh, again, to show them that they are our brothers, they are Filipinos.
Isa pong karangalan, ma'am, na ano, napabilang kami sa P N P organization, ma'am. Although mahirap po talaga, ma'am, ang pagpasok talaga sa pagpupulis, ma'am. Kailangan mo ng determination, sacrifices, lahat-lahat, ma'am. Para lang po, ma'am, sa uh, para po makapasok ka po sa pagpupulis, ma'am. Sabi ko po sa kamahalang presidente, ma'am, na malaki po yung pagsasa-, uh, papasalamat namin sa kanila, ma'am, na pinagbigyan nila kami ng pinagbigyan niya kami, ma'am, na mga na mag napabilang sa Philippine Police Organization, ma'am. Para sa mga kabayan po namin, mapagkakatiwalaan niyo po kami, gagawin po namin ang nararapat, uh, ipapatupad po namin yung pinangakuan naming sinumpaan para po sa uh, pagpapatupad ng batas dito sa Bangsamoro Region, ma'am, at sa Pilipinas, ma'am.